Sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Totoong kalugod-lugod ang magpasalamat sa Diyos. Malaki daw ang kaibahan ng taong palagiang nakangiti sa malungkot na tila ba ay palagiang sawi. Kunot ang noo sa lubong na mga kilay, sa mukhang malamlam at matabang ang kulay. Anong kaibahan sa likod ng mga larawan, malambing na kaanyuhan, sa mukhang bakas ang kadiliman? Ang tunay na dahilan ay nasa kalooban. Naroon sa puso ang pinanggagalingan. Taong tunay na masaya ay may damdaming mababa. Nalalaman niya mga tulong na tinatanggap, lahat ay tinuturing niyang mga biyaya. Kaya naman siya ay laging pinagpapala, sapagkat sa bawat natatanggap, nagpapasalamat siya. Ang salmong paksa ay tungkol sa pasasalamat, katangiang nakalulugod sa Diyos dahil nakikilala pag-ibig niya at pagtubos. Mula sa bukang liwayway hanggang hating gabi, sa taong nailigtas, paghahayag ng papuri ay nasa kanyang mga labi. Katulad siya ng palma o kahoy ng sedro, tatatag, lalagong mainam ang matuwid na tao. Doon siya naitanim sa banal na templo, tuloy ang pamumunga hanggang sa kanyang pagtanda. Mga dahon niya'y mananatiling luntian at sariwa. Mga titik ng salmo ay may sinasabing totoo. Sa Panginoon kung may ugnayan ang tao, palagiang magtataglay ng puso tulad ng sa bata at sariwang espiritu. Puno ng sigla at buhay, bawat araw ay makulay. Laging nananabik at sa may kapal, pasasalamat ay ibinabalik. Kaya naman sa kanyang buhay, ang bunga ay hitik. Tahanang may pananalig, minamahal ng mga kaibigang matatalik.
Bawat umaga niya ay tila ba halik, matamis, puno ng pagmamahal, kalooban ng Diyos kanyang sinasaliksik. Buhay ng pagpapasalamat, may tiwala sa may likhang mabuti at tapat. Ligayang hindi maampat, pagluwalhati sa poong hindi naaawat. Ngunit atin ding alalahanin na si Kristo ay gayon din. Sa tuwinang may gagawin, pasasalamat sa Amang nasa langit, kanyang uusalin. Isang halimbawa, sa himala ng pagpaparami ng tinapay at isda. Tumingin siya sa langit, nagpasalamat, saka hinati-hati ang mga pagkaing sa kanya'y inilapit. Ibinigay sa mga taong sa pagod at gutom ay alumpihit. Sila ay binusog at pagpupuri kanilang inawit. Hindi ba ang Eukaristiya salitang Griego, ngunit tunay na kahulugan nito ay pasasalamat ng tao. Sa tuwinang nagdiriwang ng banal na misa, hindi ba pasasalamat din ang dapat na adhika? Ito ay lilikha sa atin ng pagdakila, sa Diyos na totoong nag-alay kay Jesus sa atin na anak niya. Kanyang katawan hinati-hati para sa ating kaligtasan, kanyang dugo ibinuhos para sa ating kapatawaran. Kaya naman si San Pablo sa kanyang liham sa mga taga-Tesalonika ay nagsalita. Sabi niya, palagiang maging masaya, manalangin sa tuwina, at sa lahat ng bagay ay magpasalamat. Ito ang kalooban ng Maykapal na kay Kristo na ipakita. Kaya naman sa ligaya ng Diyos, tayo ay magpakalunod dahil totoong kalugod-lugod ang magpasalamat sa Hari ng Langit at kanyang kalooban ating sinusunod. Luwalhati sa Ama at sa Anak at sa Espiritu Santo. Kapara noong sa unang-una, ngayon at magpakailanman at magpasawalang hanggan. Amen.